Sa totoo lang, aminin man natin o hindi, marami sa atin ang naghahangad ng malusog na pangangatawan at mahabang buhay. Halos lahat ng tao ay ito ang inaasam. Naniniwala tayo na ang kalusugan ay kayamanan. Kung ikaw ay may sakit, paano ka magtatrabaho? Paano mo mai-enjoy ang iyong buhay kung maaga kang pumanaw? Pero alam niyo ba na merong mga bansa na tila nadiskubre ang sekreto sa masaya, malusog at mahabang buhay? Humigit isang dekada na ang pinag-aaralan ng author na si Don Buettner ang sikreto sa pagkakaroon ng mahabang buhay. Hinanap niya ang sikreto sa bawat sulok ng mundo. Sa tulong ng National Geographic Society, narating at natukoy ni Buettner ang mga lugar na kung saan mataas na bilang ng mga taong umaabot ng edad sa 100 taon. Natukoy din niya na kung saan matatagpuan ang mga grupo ng tao na tumanda ng walang problema sa kalusugan kagaya ng sakit sa puso, obesity, cancer, or diabetes. At dahil dito, siya ay naglabas ng kanyang aklat na pinamagatang The Blue Zone Solution. Sa aklat na ito, makikita ang sikreto at ang kanyang naging pag-aaral tungkol sa pagkakaroon ng mahaba, malusog at masayang pamumuhay. Hindi ba nakaka-excite, mga katribyu? Tara na at sabay-sabay nating alamin kung ano at sino-sino nga ba ang mga bansang nakahanap sa sikretong Fountain of Youth. Sa rehiyong ito ng Central America, ang mga residente ay may pinakamababang bilang ng middle-aged mortality o kung sa Tagalog ay bilang ng maagang pagkamatay. Sila din ay pumapangalawa sa may pinakamataas na concentration ng mga lalaking centenarians. Ito ang mga taong umabot sa edad na 100 taon pataas. Ang sikreto di umano sa kanilang mahabang buhay ay ang matatag na pananampalataya sa Diyos, malalim na relasyon at pakikitungo sa kapwa, at palaging pagpa-practice ng low-intensity activities. Ang community na ito sa California, USA ay may pinakamaraming bilang ng mga Seventh-day Adventist. Ang mga residente dito ay 10 taong mas mahabang buhay kumpara sa average life expectancy ng mga Amerikano. Ang kanila namang sikreto sa mahabang buhay ay ang pagsunod sa dietang nakasulat sa Biblia. Ang dieta daw na ito ay binubuo lamang ng mga grains, prutas, at iba't ibang uri ng mani at samot-saring mga gulay.
Ang bulubunduking lugar na ito sa mga isla ng Italia ay pinagmamalaki ang kanilang mataas na bilang ng mga lalaking centenarians. Ayon sa pag-aaral, ang kanilang diet ay tinatawag na Mediterranean diet, na kung saan sila ay may mababang consumption ng red meat at matatamis. Kung titignan ang pyramid, mapapansin ang pagkakaiba ng kanilang food pyramid sa ibang mga diet. Dahil ang pinakamaraming portion dito ay whole grains at may sariling portion ang olive oil. Hindi din maitatanggi ang pagkahilig ng mga taong ito sa isda na mayaman sa omega-3 fatty acid, dahilan ng pagkakaroon ng mababang bilang ng mga taong may sakit sa puso. Ayon sa mga eksperto, ang mababang consumption ng protein ang sadyang dahilan kung bakit mababa din ang bilang ng diabetes at cancer sa mga taong nasa edad 65. Ang Okinawa ang tahanan ng babaeng naitala bilang pinakamahabang buhay sa buong mundo. Sinasabing ang sekreto ng mga Hapon sa Okinawa ay ang pagkain ng kamote bilang staple, soybeans, mugwort, turmeric at ampalaya. Ang pagkain ito daw ang sinasabing nagpapahaba ng kanilang buhay at nagpapalakas ng kanilang pangangatawan. Nangunguna sa listahan ng mga taong may pinakamahabang buhay ay ang Icaria, Greece. Ang islang ito sa Europa na matatagpuan sa Aegean Sea ay isa sa may mababang mortality rate sa mga Middle Age. Napakababa din ng kaso ng mga tinatamaan ng demensya sa lugar na ito. Ayon sa mga pag-aaral, kahalintulad ng Sardinia, ang bansang ito na matatagpuan sa Mediterranean Sea ay may kahalintulad na dieta na kung saan limitado ang kanilang pagkain ng karne, ngunit kumakain ng madaming gulay at healthy fats na makukuha sa mga isda at mga nuts. Mataas ang nakukuhang omega-3 fatty acid sa mga pagkaing ito, dahilan ng pagkakaroon ng malusog na puso. Dahil ang lugar na ito ay napapalibutan ng karagatan, dahil nga limitado ang kapatagan ay nalilimitahan din ang pagkain nila ng mga pulang karne. Ang mga bansang ito sa Blue Zone ang nagpapatunay na walang imposible sa pagkamit ng mahaba at masayang buhay. Kayo, mga ka-Triv-U, nanaisin niyo bang umabot ng 100 years at higit pa? Nais naming marinig ang inyong saloobin sa comment section. Hanggang sa muli, mga ka-Triv-U.